Inang San Agustin, may puso mawawi. Tanglaw ka ng manini, bayan naming puso sa iyo'y hari. Kami ay nagdarasal, buong puso na nalalangi pag Nais namin kaming nakilang sa nagusting, may puso maawain tanglaw ka ng manini, maya namin puso sa iyo'y hay, kami'y baksanggalang.

panalangin Panginoon, Diyos nang walang hanggang karunungan. Hinirang mo ang tagapagtangkilik naming si San Agustin upang gamitin sa pagpapahayag ng mga katotohanan ng aming pananampalataya. Sa kanyang mga isinulat ay nahahayag ang mga katotohanan tungkol sa iyo, kung ano ang patutunguhan namin at kung ano dapat naming maging tugon sa iyo itinanghal namin siyang pantas ng simbahan sapagkat ang kanyang mga aral ay nagpapatatag sa pananampalatayang kristyano at nagpapalinaw sa buhay naming bilang iyong mga nilikha at anak. Itinuturo niya na kami ay nauukol lamang sa iyo at sa iyo dapat na isuko at italaga ang aming sarili sapagkat hindi mapapanatag ang aming kalooban kung hindi kami sasandig sa iyo. Kaya Ama, sa aming pagpaparangal kay San Agustin, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapatawaran sa mga pagkakataong kami ay nagkasala. Lumihi sa landas ng kabanalan, namuhay sa kalayawan, at pinawalang halaga ang mga itinuro ng aming pananampalataya. Tulad ng ginawa mo kay San Agustin, Patuloy mo nawa kaming tawagin tungo sa pagbabagong buhay at maalab nawa ang aming puso sa pag-ibig sa iyo at sa paglilingkod sa iyong sambayanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Agustin Minamahal naming sa Agustin, taglay ang lubos na pananalig at pagtawag sa Diyos Ama na pinagbubuhatan ng lahat ng pagkaama sa lupa. Kami ay nagpaampon sa iyo at tumatawag din sa iyo bilang isang ama. Dala ng mahabang kasaysayan ng pakikipag-ugnay ng aming bayan sa iyo at sa iyong pagtugon sa aming mga kahilingan na nagpapahayag ng iyong makaamang pagtangkilik ikaw ay naging malapit sa amin. Ito rin ay nagmula sa iyong kabantugan sa pangangasiwa bilang obispo sa sambayanan ng Diyos na ipinagkatiwala sa iyo. Puspos ng karunungan ng Diyos, inalagaan mo ang noon ay muntipa at lumalaking simbahan sa pagbibigay linaw sa kanyang mga aral. Kaya ikaw ay tinagurian bilang isa sa mga ama ng simbahan. Ngayon, aming ama, patuloy mong ipamalas ang iyong makaamang pangangalaga sa amin. Ang iyong nawang pagpapamalas na ito ay maghatid sa aming pagkilala sa Diyos Ama na may lalang sa ating lahat at tunay na pinagmumula ng bawat biyayang ipinakikiusap namin sa iyo. Idalangin mo sa Diyos na makamit namin sa buhay na ito ang mga kinakailangan namin, lalong-lalo na ang kahilingang ito. pagkalooban nawa kami ng Diyos ng banal na karunungan na patuloy na magsasaliksik sa kanya at sa kanyang kalooban upang si Kristo ang katotohanan at karunungan ng Diyos ay maghari sa amin ngayon at magpakailanman. Amen. Ilagay natin ang ating sarili sa karanasan ni San Agustin at dasalin ang kanyang panalangin. Dakila ka, O Panginoon, at karapat dapat na purihin. Dakila ang iyong kapangyarihan at walang hanggan ang iyong karunungan. Ang tao na bahagi ng iyong sangnilikha ay nagnanais na ikaw ay papurihan. Ang tao na nagtataglay sa sarili ng tanda ng kanyang hangganan, ng patunay sa kanyang kasalanan, at patunay na nilalayuan mo ang mga palalo. Gayon pa man, sa kabila nito, ang tao ang bahaging ito ng iyong sang nilikha ay nagnanasang magpuri sa iyo. Pinag-aalab mo siya upang malugod na makapagpuri sa iyo sapagkat nilikha mo kami para sa iyo at ang puso namin ay walang kapanatagan hanggang hindi tumatahan sa iyo. Shanawa Ang Litanya kay San Agustin Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, kaawaan mo kami. Diyos anak na tumubos sa sanlibutan, kaawaan mo kami. Diyos Espiritu Santo, kaawaan mo kami. Banal na san tatlo, tatlong persona sa iisang Diyos, kaawaan mo kami. Banal na amang Agustin, ipanalangin mo kami. San Agustin, huwara na mga nagsisising kaluluwa, ipanalangin mo kami. San Agustin, anak ng mga luha ni Santa Monica, Ipanalangin mo kami. San Agustin, liwanag ng mga tagapagturo, ipanalangin mo kami. San Agustin, tagapuksa ng mga maling aral, ipanalangin mo kami. San Agustin, bantog na tagapagtanggol laban sa kaaway ng simbahan, ipanalangin mo kami. San Agustin, haligi ng tunay na pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Agustin, sisidla ng banal na karunungan, ipanalangin mo kami. San Agustin, gabay sa pamamatnugot ng buhay paglilingkod, ipanalangin mo kami. San Agustin, na ang puso ay pinag-aalab ng apoy ng pag-ibig ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapagpakumbaba at maawaing ama, ipanalangin mo kami. San Agustin, masigasing na tagapagpahayag ng salita ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, natatanging tagapagpaliwanag ng banal na kasulatan, ipanalangin mo kami. San Agustin, dangal ng mga obispo, ipanalangin mo kami. San Agustin, tanglaw ng tunay na pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Agustin, marangal na tagapagtanggol ng Santa Iglesia, ipanalangin mo kami. San Agustin, liwanag mula sa kaluwalhatian ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, namumukadkad na punong olibo sa tahanan ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, masugid na mananamba ng banal na Santatlo, ipanalangin mo kami. San Agustin, di masaid na bukal ng mahusay na kristyanong pananalita, ipanalangin mo kami. San Agustin, maningning na salamin ng kabanalan, ipanalangin mo kami. San Agustin, huwara ng lahat ng kabutihan, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapangaliw sa mga namimighati, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapagbigay ginhawa sa mga naulila, Ipanalangin mo kami, San Agustin, kaibigan at kaagapay ng mga dukha. Ipanalangin mo kami. San Agustin, aming ama, ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, iligtas mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pakapakinggan mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, kaawaan mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, isiniwalat mo kay San Agustin ang mga natatagong hiwaga ng iyong karunungan at pinag-alab mo sa kanyang puso ang makadiyos na pag-ibig. Sa gayon, pinanibago mo sa iyong simbahan ang haligi ng ulap at apoy. Magiliw mong ipagkaloob na kami ay ligtas na makalampas sa mga pagsubok sa daigdig na ito at makarating sa buhay na walang hanggan na ipinangako mo sa amin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Pangwakas na panalangin. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin at ipinagdarangal sa iyong walang hanggang karunungan na laganap at nababanaag sa buong sanlibutan. Sa bawat bagay at buhay na nilikha, nakikita ang mga tanda ng karunungan at panukala ng kanilang manlilikha. Ito, Panginoon, ang katotohanang sinaliksik at natagpuan ni San Agustin. Hindi mo pinatigil ang kanyang puso at isip sa paghahanap sa iyo na kanyang pinagmulan gayon din ang ginagawa mo at ipinadarama sa bawat tao, ang hindi manatili sa mga bagay na iyong nilikha upang hanapin namin ang higit at tunay na bukal ng kaligayahan, na kami ay hindi nauukol para sa daigdig na ito, sa mga lumilipas na bagay rito, sapagkat nilikha mo kami para sa iyo, at ang puso namin ay walang kapanatagan hanggang hindi tumatahan sa iyo. Kaya Panginoon, lubos kaming nagpapasalamat sa iyo sa biyayang ipinunlamo sa puso ng aming tagapagtangkilik na si San Agustin at sa karunungang ibinigay mo sa kanya. Katulad niya, sa iyo nawa namin matagpuan ang katiwasaya ng aming puso. Itulot mong huwag mapayapa ang aming sarili kung kami ay mapawalay sa iyo. Kaisa ni San Agustin, sama-sama nawa kaming maghanap tuwi na sa iyo. Makamit ang mga biyayang kailangan namin at mabatid ang iyong kalooban para sa bawat isa sa amin at sa aming bayan. Alang-alang kay Heso Kristo na tangi namin tagapamagitan sa iyo kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Ipanalangin mo kami o oh mahal na San Agustin upang laging mag-alab ang aming puso sa Diyos at madama ang Kanyang pananahan sa amin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.